Every bunot bahay, oh. Saan ka pa? Sarap. Mm.
Yun ang tinatawag na buena.
Yun ang, tata- yun ang tinatawag na sarap.
Every bunot, every
Masarap. Panuebe siya.
saglit lang.
Anong sasaglit? Walang bahay.
Kaya ako naman naman nilab kanina.
Ah, oo, makaganti.
May pali eh.
Nagbahay ang Inday.
May mo yung otso.
Na.
Mali ko na. Bagutan ko na yun. Puta, makabagot kong joker eh.
Napan din ako.
Hmm, at nag-draw ka na.
Hmm?
Talo ka pa niyan.
Ito pala
Oh, kinuha pa niya. <laughs>
Kaya ako naipin ko na.
O yan, baka nagpapasing, nagpapasing ka.
Siyempre, alam na. Hanapin mo, wala pa yan.
Wala pa nga eh.
<laughs>
Hirap naman tapunan ni Inday. O yan, sa'yo.
Kaya ba today?
Eh, pinapalambalab la ako.
Oh. Huli.
Hmm.
Sadasa kaya tayo. King.
Kinuha mo, Ninang, no? Sana binunot mo na lang.
Papadiyos ka eh.
Oo. Hmm.
Dali nga.
Hmm.
Ay,
Binigyan pa.
Ako na kaya ya, eh, maba, ay, wasubungi kaya pasino.
kinusta pala. Subong mo.
Ganyan talaga si Ninang. Ano, Papa Jis?
Kunan ko na kaya. Ay, ako naipin ko na.
Oh, chuchuchi. <laughs> Gina.
Kunan kaya pawari yan.
Mhm.
Hindi.
Eh, rini ako to. Kaya,
Sige, kalkalin mo lang, Nang.
O yan, sa'yo, sa'yo.
kunan kaya sa ito, nung masira ako baraya.
Mm.
Ayan na, yung tsura yung bara.
Ano, pante ko itang ako.
Jack pa ako eh. Ilang mata. Pabasag.
Sabihin ako ito, naka-live kayo.
Hindi, hindi naman kami naka-live. Naka-video lang kami.
Para daw mag-live din siya, makita niya yung barada. Hindi mo
Ay, ganoon ba?
Kaya ano siya?
kasi nag-get.
Dali lang.
Kaya queen.
Gusto mo ba ng queen? Ito muna. Junggoy-junggoy. Mm-mm.
Sayang bago.
Ay, walang bahay. One down.
<clears throat> Palaban naman niya.
Sino? Yung palaban. Mm.
Kaya ako na naman ko na yun. Kunan ko na yung masana.
Tungki na ako
Kapila lang.
Hmm.
yata.
Sure.
Uli na ako.
<laughs>
Sila pa Pala eh.
<laughs> Sakit.
<laughs> Sunog pala kami.
Ang sakit ah.
Langit.
Mamalit ko mupin. Pinapalitan ko lang ang queen ko. Eh, may palitan.
Sina kaya makaretang balon di kay kap namo asike dore nga lun eh.
Re, saan?
Tang balon kaya tang kingkay.
Hot air balloon?
Oo.
Pwede naman.
Eh kasi mabaya la ka inang kita may wala mo na mabaya ka kay.
Noon ka rin tanong, sino kaya hot air balloon?
Sige na kita mo kung Boracay.
Ah, sa Boracay.
Oo.
Hindi ko alam. <laughs>
Sige, kaya katamo kain kaya pwede ko pang dong ito.
O, sige, yan na. Ibibigay ko na.
Para. Yan na lang.
Ba't ganun?
Tagal!
Oo nga eh. O, yan na nga lang.
Kaya ba today?
O, yan. Tinataranta mo kami.
Ano, taranta pa.
Hmm?
Cinco.
Chubong-chubong.
Mm.
Ay, ayos na naman para swerte. Oh. So, parago siya, yan. Mali, para pala paragos. <laughs>
Sais.
Para gisgis siya, para gis.
Ang dapat iniipon ko na to.
Wala pala yun. Kanya pala.
Puti may penina eh.
Oo nga, no.
Hmm.
Sayang.
Baka alis ka na. Aalis na si Inday.
Siyempre, ano pang hinihintay?
Aalis na si Inday.
Ay, na, nag-down ko pala, sarado niya rin. Basta maka
Kunin ko muna yan.
Hmm? Buo na yata eh.
Hindi, ayan o.
Ay, paningit. Buti pang tinaas. Kala ko alis ka na.
Dos.
Ay, kinuha pa.
Tumi na ako yata.
Ay, sarap. Kinuha niya.
Oo, maya pang ikinebinita.
Kaya nga.
Kinaruang kepa.
Sabi mag-down na ako.
Ano bang
Ay, ito oh, joker
sixty.
tatapon mo na?
rin pa.
sixty.
May nuwebe kang diamond? Ay, wo, tatapon na niya.
Oo, ay ito. Ah, pipi natan.
<laughs> Ay, tama yun.
Inipin dapat yung ugse ko eh.
Di sana nakapasok yun sa'yo.
sixty. Eh, sana din yung bratang playa pa may big video na.
Oo, kaya nga. Mm. Sarap. Sarap. Hindi na.
Sarap, sarap.
Wala nang majurap. <laughs> Wala nang majurap.
Sarap, sarap.
Wala na dahil.
Sarap.
Mm.
Napangalap pa ganun.
<laughs> Ay ko.
O yan ba na nangaw siya?
Ay, kajurap. Sabi sa'yo, majurap eh. Oh.
Oo, kaya pinubring siya sana.
Wala ka
Nasa kanya pala.
Muntik na, Ninang.
Subong na pala ito. Ibigay mo na. Tanggal ang peling niya.
Sakit ng kamay. Wala pala akong puro. Oh, wow! China oil!
Subong lang ang din dyan.
Ay, sarado niya rin.
Oh. Nagkasay ko karang tao. Nagdraw yun.
<laughs>
May shock ka na eh.
O sige, tuki ko.
Tugi ka.
Oh.
Huli na ako. Tina sino.
Matino kika po.
Tres na ako siya, pati ko.
O, di sa'yo na.
O, pilang ka? Pilang ka? Samasnan mo.
Sais.
Seis. O, alas.
Ay, ang ganda ng cards niya.
Alam ko kung bara.
Uy, ganda ng bara
<laughs>
Nabunot niya.
niya.
Ali, totongik mo pinantimano ay.
Grabe naman to. Ang ganya ako. Ay, ali ko pala.
O mag size ka, alas ko, muli mo.
twenty. Ganda ng cards ko eh. Grabe naman to.
Antimano, kwatro na ako mo. Teka tawel mo, yugsi ah.
Ah.
Nilipat yung swerte.
Ginalasa ko na nga. Wala pa din.
Makuswelong pa che plus ka na, pinanante nakabalik.
Hmm, ako din. Makuswelo pag may bahay na ako. <laughs>
Kagaya nila akong balik. Medyo. Pero ke.
Ayan, sino?
At yan naman na.
Nagpapakbin ka lang yun.
Hmm.
Para hindi niya ako bigyan ng clue.
Wala na pala to. Nagmenos pa. Iba din. Maganda na naman ang cards.
Iba ka sa lahat na nakilala.
Ayun. Pinasa ko yan. Emeng dati, bitalas na rin. Nagbalele. Bah, mali yun. Duling niya ito.
Ba, di ka pa nag-draw.
O, hindi nga lasayang niya. <laughs> Kuya, pe, paralis kayo, beking wa.
Sayang naman.
Una mo ni.
Saan ko naman nilalagay? Ayan.
Pe, paralis.
Ah, nasira yung puro ko dun sa ano.
Wala.
Nagkasana na Joan.
Hmm, ayan o. Tsaka na ako.
Asus, mali.
Hmm, mali.
Eh, sapok la sana lahat.
Hmm.
Eh, puta para ata sira ako lang kayo.
Gina lang. Kinuha pa.
Kaya tayo pala tayong baragis.
Oh, wala.
Odro na.
Ayoko.
Tayo.
Bigay ko muna to doon.
Ay, niya niya ko naman.
Bakit?
Gusto tayo yung burimbiya ng binili eh.
Di pa nagdudrutong na may nag-ano na to.
Oh. Kaya kaya burimbiya kayo, subong eh.
Huwag na magkunan.
Nasapaw ka.
Puta magpakwing ko.
Hmm, ay layo pa, Jack.
Eh!
Wala na.
Wala na. Kanyaman ng bato.
Sa true.
Joker. Joker.
Ba yan? Ang hirap.
Bawas ng metong balik.
Dos niya mo.
Apa to sa ano?
Sige nga, subukan ko nga yung dos na yan. Aray, gusto ko.
Ito, bro, ya pa matakutan ko niya.
<laughs> Titan Jack. <laughs> Baka bayagin ko yan.
Hindi, siya ko niya sana.
At kaya kanyang kika ko na may joker yun eh.
Joker. Oy, ako niya manawag sa ini.
Joker ale. forty.
Eh, mag-draw ako. Ti siguro ba na yan.
Ay, masambukurin kaya.
Pota ma.
Kanas ko bara.
forty.
Daging dang nasisilat.
Kaya ko niya kapagbaba.
Shilat-shilat. May lisangan ko ya.
Ah, ano kaya?
Nilisangan niya ano kaya niya pamanlaba.
two, four, six, eight, nine, ten, eleven, twelve. Kaya, pagpapawisan ka pala pag di ka nananalo. Mga Gina. Bigay agad.
Kaya bigiyan ko.
Ang bebe.
Oh.
Wala, magpakabusog ka.
Kunin ko na yan.
Oo nga, eh, busog na. Di mo mabiro.
Walang biro-biro.
Hmm. Di na bitawan, no? Hindi na
Hindi na
Anak ng bete.
bitawan.
Nagdaan niya kapod.
bitawan, no?
Siyempre.
Kulapod.
O yan, bigay ko na yan. Para mabitawan na rin.
Hindi ko na hintayin.
Hmm, diyan mo to.
Ilan cards mo, Ninang? Three? Six?
Hmm.
Hey! Grabe naman to.
Bados na lang. Gusto kong subukan mo.
<laughs>
Ay, natakas niyo yung dalawa niyang cheese. O, sige na.
Draw yo. Sige na nga.
Nakatutok yan na siya yung bagutan ko, oh.
O, tabal kaya kami draw ko.
Busa. Siyempre, isa na lang card ko, eh.
Ilang ka? O, dos na yung ugse ko.
Ay, grabe.
Tan tres kita, eh, bisang-bisa ako.
Eh, hindi ako naniniwala sa dos niya.
Agayin.
Huwag mo ko usapin, Ninang.
Six yung kuya pa.
<laughs> Kaya pinayoko na nagbabagot. Ano ba yan? Init. Alam mo na.
Kap namin eh, kinuha. Albigay pa niya yung ugse.
Sana kibutan mo yung pam.
Hmm, kunin ko na nga. O, bigyan kita.
Ay, tapo ya pala ko.
Hmm. Ay, mapambinunot ko na mo.
Yan naman.
Kaya nga, mapambinunot ko na lang. Si Nina kasi binigay. <laughs> Nakakapasalamat.
O yan na.
Ah.
Hmm, kaya ating pate mo, kwadro, ate ko kwadro.
Ba't di ka nagbabahay? Eh? Ah, kaya na magbali. O sige, lagi na ako mamamayad.
Sige na mo.
Ali na.
twenty-seven ko.
Isang ko.
Tuki yan, tutukin eh!
Ika naman.
O yan.
<laughs>